Ang Independence Day mao ang tinuig nga selebrasyon sa kadaugan ug kagawasan sa Pilipinas gikan sa mga Espanyol nga ginapahigayon matag Hunyo 12. Dinhi sa GenSan, nagkahiusa ang LGU GenSan, Task Force GenSan, General Santos City Police Office, BFP, BJMP ug uban pang mga law enforcement agencies aron iselebrar ang Adlaw sa Kagawasan nga gihimo sa Plaza General Santos, kung asa usa sa mga gipahigayon ang tribute sa Philippine flag ug wreath laying ceremony sa monumento ni General Paulino Santos. Naghalad usab og 21 gun salute ang hukbong sandatahan alang sa paghatag og pag-ila sa watawat sa nasud ug sa mga bayani. Nanguna si City Mayor Lorelie Pacquiao ug Congressman Loreto Acharon sa seremonya asa gisundan sa pipila ka mga opisyales sa lokal nga panggamhanan sa syudad.
Sa bawat taon ng ating pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, ating binibigyang pugay ang pagsisikap, sakripisyo at kadakilaan ng ating mga bayani. Dahil ang kalayaan ay simbolo ng pagkakaisa at pagmamahal sa bansa.
Let us remember that our freedom is both a right and an obligation. It is a call to duty to uphold the values of equality, justice, and compassion. It is a fitting and stern reminder that we must responsibly continue to observe, embrace, and preserve the teachings and lessons of independence and the basic tenets of democracy upon which our Independence Day celebration each year is anchored upon.
Nitambong usab sa maong aktibidad ang duha ka mga opisyal sa GSCPO ug Task Force GenSan nga silang Colonel Ruben Aquino ug Police Colonel Nicomedes Olayvar Jr. isip pagpakita og suporta ug pagsaludo sa mga nahimong bayani aron makaangkon og kagawasan ang Pilipinas.
Yung very successful na pag-conduct no pag-commemorate sa 126 sa Independence Day ng ating bayan ng Pilipinas. So makasaysayan ito na nagpugay sila sa ating watawat. In-identify, dinescribe lahat ng mga kung anong ibig sabihin ng ating bandila.
Successful kayo. Nandito ating lahat ng security forces, ating mga government officials, lahat nandito, nagtitipon para sa Kalayaan 2024. Mao ni kalayaan, ma'am, sa atong nasod nga gihatag, ipagkaloob sa atin ng ating panahon, lalo na sa ating United States of America na siyang nagbibigay sa atin ng otoridad para magiging buong bansa ng ating Pilipinas.
Gipahugtan usab ang seguridad sa tibok basinidad sa Plaza General Santos aron mamahimong malinawon og hapsay ang maong aktibidad. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.